This episode may cover sensitive topics like sexual assault, domestic violence, and stalking, which could be triggering. While we recognize the challenges this content may pose, we advise you to prioritize your safety and well-being.
The Book of Bad Ideas.
May mga kwento na hindi mo maririnig sa media. Mga kwentong hindi sinasabi ng magulang mo at siguradong hindi mo mababasa sa mga libro ng mundo.
Ito ang mga lihim na tinatago ng bawat pamilya, mga kasalanan kinubli ng relihiyon, mga desisyong akala mo maliit lang, pero ngayon pinagsisihan mo na.
Dito, walang happy ending, walang moral lesson, at kadalasan, ang multo at aswang ay ikaw rin. Ito ang mga twisted stories sa Book of Bad Ideas. At kami ang inyong host, ako si Nix.
At ako si Steve. Don't forget to follow us and subscribe.
At humanda na kayo sa ating storyang hindi mo dapat pakinggan mag-isa. What if ma-blackmail ka dahil nalaman ang sikreto mo? Anong gagawin mo? Isa siguro sa mga pinakamabigat na bagay na pwedeng gawin sa'yo ay ang pagbablackmail dahil sa sikretong tinatago mo. Dahil kung gagawin mo ang gusto ng blackmailer, posibleng uulitin uli ito at magiging cycle na para makuha nila ang gusto sa'yo. Walang katiyakan ng solusyon ng sitwasyon na ito at maaari kang maging alipin nito. Pero para kay Fixer, ito ay isa sa mga paborito niyang gamitin para maiwasan ang isang madugong engkwentro. Sa nakaraang episode, nakilala natin si Fixer, ang misteryosong lalaki na nilalapitan ng mga mayayaman at politiko para ayusin ang kanilang mga problema, legal man o hindi. Ang mahalaga lang naman sa kanya ay marami kang pera para pambayad sa kanyang serbisyo. Magaling si Fixer sa trabaho niya at ni minsan hindi pa ito nagkakamali. Pero dumating ang araw na kinatatakutan niya. Tila nagkamali na ito. At napaligiran na ng mga armadong lalaki ang kanyang mansyon. Halos 100 ang bilang ng mga ito. At ang leader nila ay si Governor Chris Balingit. Gusto niyang palabasin si Fixer mula sa mansyon nito. Kung hindi, uubusin niya raw ang lahat ng tauhan ni Fixer sa compound niya. Pero ayaw pumayag ng mga tauhan niya. Patay kung patay daw, sabi nila.
Dito rin natin nalaman kung ano ba ang pinagmulan ng galit ni Governor kay Fixer. Nakilala rin natin ang isang mayamang binata na kliyente ni Fixer. Lumapit itong si Carlo Policarpio kay Fixer at ang gusto lang niya sana ay mapalapit sa babaeng gusto niya. Pero ang simpleng pag-ibig ay nauwi sa isang delikadong sitwasyon. Isang pekeng aksidente sa bangka, isang fake na island survival setup, at isang planong paibigin si Jaja Balingit na anak ni Governor Chris Balingit. Nagtagumpay si Fixer sa planong ito at naging magkasintahan si Carlo at Jaja. Pero hindi niya inakalang ang batang si Carlo ay magiging serial manipulator at maniac. At nang mabuntis si Jaja, iniwan ng binata ito. At sa halip ay ginamit niya ang modus ni Fixer na ginawa niya kay Jaja upang makakuha ng iba pang mga babae. At lahat ng yan ay nangyayari pa rin sa Isla Hernandez. Pero ang sikretong ito ay hindi na maitatago. Kalaunan, nalaman rin ito ni Governor at gusto niyang patayin si Carlo at si Fixer. Pero bago kay Carlo, mas galit si Governor sa mastermind ng modus na ito na si Fixer. Ngayon, pinalilibutan na ng armadong pulis at private army ang mansyon ni Fixer. Handa na silang pumasok. Handa na ring lumaban ang mga bata ni Fixer. Pero ang tanong, makakatakas pa ba si Fixer sa kasalanang ito? O dito na matatapos ang kanyang istorya? Ako nga pala si John Alfred Garcia. Palayaw ko ay Alfred, 26 years old, taga-Taguig, ang isa sa mga driver ni Fixer. Minsan, hitman din. Kasama ko ngayon si Seth, ang isa sa mga security guards niya. Armado ako ng shotgun at nakatutok ang baril ko sa mga pulis at private army sa labas ng mansyon ni Fixer. Nakatutok din ang mga baril nila sa amin. Pero mas marami sila kaysa sa amin, kaya tensyonado ang lahat. May magkamali lang na isang magpaputok, tiyak, patay kaming lahat. Pero ayos lang, hindi nila makukuha si Fixer sa mansyon na ito at magkakamatayan muna kami. Kausap ni Seth si Governor at mukhang napipikon na si Governor dahil sa mga kagaguhang sagot ni Seth sa kanya. Kapag ito na tuluyang mainis, siguradong puputok na ang engkwentrong ito. At ayun na nga, hindi nagtagal ay nabwisit na itong si Governor at pinaputukan si Seth. Pero nakatakbo ito, kaya ang mga tauhan ni Governor ay nagpaputok na rin. Kaya lumaban na rin kami.
Nangyari na nga ang kinatatakutan namin at naging matindi ang engkwentrong ito. May iilan nang napatay sa amin, kasama na si Seth. Pero mas marami kaming napatay sa kanila. Ayoko pang mamatay, sa isip-isip ko. Kaya nagpatuloy ako sa pakikipaglaban. Sa gitna ng putukan, natigilan ng lahat na sumabog ang isang kotse sa may gate at umalingawngaw ang putok ng 50 caliber na machine gun. Bigla naman akong may narinig na sigaw. Galing ito kay Boss Fixer. May hawak itong 50 caliber sa isang kamay at isang RPG naman sa kabila.
Hoy! Mga animal! Tumigil kayong lahat! Ako ba ang hinahanap nyo? Ito ako! Lumabas kayo dyan, Governor!
Lumabas si Governor sa kanyang pagtatago at nagpanggap na hindi ito takot. Nagtapang-tapangan si Gago. Sigaw nito.
Ala eh, hindi ako nagtatago sa'yo, Fixer. Ito ako!
Sino ka ba para tangkaing pasukin ang aking bahay? Hindi mo ba ako kilala?
Oo, kilala kita. Isa kang kriminal at isang animal na nag-isip kung paano gahasain ang aking anak. Hindi mo rin ba ako kilala? May private army ako, gago, at uubusin ko kayong lahat.
Sure ka ba dyan, Gob? Tignan mo ang mga tauhan mo.
Lumingon si Gov sa private army niya at sa mga pulis na kasama niya. At nagulat siya sa nakita niya. Binaba ng mga tauhan niya ang mga armas nila at tinaas ang mga kamay. Pilit nitong pinapagalitan at sinasabihang lumaban sila. Pero tinuro ng bodyguards niya ang mga nakapalibot sa kanila. Nagulat din si Governor sa nakita niya at binaba ang baril nito at sumuko. Maski ako, nagulat sa aking nakita. Hindi pa pala ito ang katapusan ni Fixer. Kaya pala matagal-tagal na nagtago si Fixer sa mansyon. Humihingi na pala ito ng backup. Napapaligiran ang tauhan ni Governor ng SWAT at SAF. May kasama rin itong mga Marines. Halos nasa 150 katao sila. Dito ako napahanga sa kapangyarihan na taglay ni Fixer. Paano niya napapunta ang mga ito sa mansyon? Binayaran niya ba ang mga ito? Pinusasa naman ang mga tauhan ni Governor at unti-unting sinakay sa mga army trucks. Nilapitan naman ni Fixer si Governor at pinaputukan ng hita nito. Sabi ni Fixer kay Gov,
Gob, alam mo ba yung missing sabongeros? Ngayon, may bagong balita. Ang missing Batanggenyos.
Nagmakaawa naman si Governor kay Fixer. Lumuhod ito at niyakap ang paa ni Fixer at umiiyak.
Aray, pasensya na po, Fixer. Hindi na namin ulitin to. Parang awa niyo na po. Huwag niyo akong patayin. Madami akong pera. Inyo na ito.
Tingin mo ba, Gob, kailangan ko ng pera mo? At huwag kang mag-alala, di ka naman kaagad papatayin eh. Ito-torture ka muna. Happy trip sa impyerno.
Sinipa ni Fixer si Gov at inutusan ng commander ng SAF at Marines. Sabi nito sa kanila,
Alam niyo na ang gagawin niyo, Koronel. Pahirapan muna bago patayin. Pag natapos ito, tanungin niyo kay Boyet kung saan ang babuyan ko sa Rizal. Hanapin niyo lang si Romina Santos doon at siya na ang bahala sa pag-dispose ng mga katawan na yan.
Sumaludo naman ang mga commander kay Fixer at umalis na kasama si Gov at ang mga tauhan niya. Napaisip ako nang marinig ko ang babuyan. Bakit doon itatapon ang mga katawan? Pero naalala ko na ito nga palang si Romina Santos ay cleaner ni Fixer. At sino nga bang makakapag-isip? Isa sa mga pinakamagandang paraan para itago ang isang bangkay ay ipakain ito sa mga baboy. Dahil pati buto ng tao ay kakainin nito. Walang iniiwang tira. Isa ito sa mga paraan na ginagawa ni Fixer noon pa man. Pinatawag naman kaming lahat ni Fixer at humingi ito ng pasensya at natagalan ng backup. Kaya nakakalungkot na may mga namatay sa amin. 7 katao rin ang pumanaw sa mga tauhan ni Fixer. Nag-promise naman si Fixer na bibigyan niya ng tig-1 milyon ang pamilya nito. Inutusan din niya kaming linisin ang kalat sa compound, tanggalin ang mga basyo ng bala, pati na ang mga bangkay. Kasama na ang sumabog na kotse. Nagpapasalamat naman ako at buhay pa rin ako. Kala ko talaga mamamatay na ako sa barilan kanina. Halos buong gabi rin kaming naglinis. At nung madaling araw, naglabas na ng maraming mamahaling alak si Fixer. Para makapag-relax daw muna kami. Pinaluto niya rin ang chef niya ng iba't ibang pulutan. At ang pinaka-good news sa lahat, day off raw muna kami bukas. The best talaga itong si Fixer bilang boss. Lagi kami inaalagaan. Kaya ayun, nag-inuman muna kami hanggang kinaumagahan. Kahit nagkakasiyahan, hindi pa rin mawala sa isipan ko kung paano nakuha ni Fixer ang militar, PNP, SAF at SWAT bilang backup. Nilapitan ko si Fixer at nakipagkampay. At di na ako nahiyang itanong ito sa kanya. Mabait naman itong si Fixer, kaya sinagot ako nito.
Alam mo, Alfred, naiwasan sana itong madugong engkwentro kung naging kliyente natin ang gobernador na yan.
Wala sanang namatay sa ating hanay. Ang sekreto ko kasi sa ating operasyon ay ang pagbablackmail sa mga tao. Hindi baril, hindi pera, hindi tauhan. Ang pagbablackmail ang tunay na kapangyarihan. Pag marunong kang mang-blackmail, magiging alipin mo kahit sino pa yan. Naniniwala ka ba na ang bawat kliyente natin ay itinatago ang sekreto ng operasyon natin?
Oo nga ano, ngayon ko lang din na-realize yun. Hindi naman lahat ng tao ay may isang salita. Tiyak ako, may madaldal o chismosa dyan na ipagmamayabang pa ang krimen na ginawa nila at kung paano nila ito nalusutan gamit si Fixer. Sagot naman sa akin ni Fixer.
Tama ka dyan, Alfred. Pero sa tingin mo, bakit sila tahimik at protektado ang mga modus natin? Dahil ito sa takot. Alam nila na alam ko ang ginawa kong paglinis sa mga kalat nila. At recorded and documented yun. Kaya lahat kayo, pinapasuot ko ng body camera, di ba? Yan ang ginagamit ko pang blackmail sa mga kliyente natin para hindi tayo i-double cross ng mga yan. Kaya ang backup na nakita mo ngayong gabi ay galing sa mga kliyente natin sa PNP at militar. Kung hindi nila ako tutulungan, tiyak, makakalabas ang sekreto nila. Tandaan mo, lahat ng tao ay may baho. Hindi nila matatago ang mga sekretong yan.
Ang talino talaga ni Fixer. Namangha ako sa strategy niya. Blackmail talaga ang susi sa operasyon niya. Kaya walang bumabangga sa kanya. Except tonight. Dahil tatanga-tanga itong governor na ito, pero nagtataka ako. Paano kaya nilaman ni Fixer kung gaano kaepektibo ang pangba-blackmail? Kwento ni Fixer, nagsimula daw ang lahat nung bago pa lang siya sa propesyong ito. Wala pa raw siyang kasama noon. Walang tauhan, wala pa masyadong kliyente. Wala pa siyang isang taon sa pagiging fixer. At hirap daw siya sa pagkuha ng mga kliyente. Hindi rin marami ang koneksyon niya sa mundo ng mga politiko at mayayaman. Pero isang gabi noong 2009, dito na nagbago ang lahat. May isang kliyente daw na tumawag sa kanya, si Jewel Lapiña, isang judge sa Supreme Court. May kasama itong kabit sa Hotel Banayag sa Tagaytay. Gusto raw niyang makipaghiwalay sa kabit niyang si Mark. Kaso, ayaw daw nitong makipaghiwalay sa kanya. At sinakal siya nito. Napilitan siyang gamitin ang baril niya sa bag at napatay niya ang lalaking ito. Kailangan niya raw ng tulong para mawala ang bangkay at malinis ang crime scene. Nasa room 6 daw siya.
Bilin naman ni Fixer kay Judge na i-lock ang pinto ng hotel room. Walang papapasukin kahit sino man at huwag galawin ang crime scene hanggat hindi pa siya dumarating. Matapos ang isang oras, dumating na si Fixer sa Hotel Banayag sa Tagaytay at dumiretso ito sa hotel at sa labas ng room 6. Ang gwardiya naman ng hotel ay katok ng katok at pilit binubuksan ang pinto. Narinig kasi nito ang putok ng baril kanina. Nilabas naman daw ni Fixer ang tsapa niya bilang NBI agent. Sabi nito, asawa siya ng nasa loob at huwag siyang mag-alala kung may narinig siyang kaguluhan sa loob. Inabutan din ni Fixer ng 5,000 ang gwardya kaya masaya itong umalis. Pinapasok naman ni Judge si Fixer. Sabi nito kay Judge, siya na raw ang bahalang maglilinis ng crime scene. Mabuti rin daw walang CCTV ang hotel kaya wala daw ibang makakaalam nito kundi silang dalawa lang, pati na ang guard na binigyan niya ng pera. Pinaligo naman niya muna si Judge para matanggal ang dugo sa kanyang katawan. At habang naliligo si Judge, nilinisan naman ni Fixer ang crime scene. Ginamit niya rin ang kumot at bedsheet ng kama bilang pambalot sa katawan ng lalaking kabit. Nang matapos maligo si Judge, tapos na rin si Fixer sa paglilinis. Bilin niya kay Judge, bumili ito ng damit sa ukay at magpalit bago umuwi. At pagka-uwi ay sunugin niya ang mga damit niya para walang trace ng DNA ng kabit niya. Bahala na raw si Fixer para magmukhang na-hold up ang kabit sa may Cavite. Nilabas din ni Fixer ang malaking garbage bag at binalot ng ilang beses ang katawan. Bilin na lang ni Fixer, itetext niya na lang daw ang invoice para sa serbisyo niya kay Judge. Sumagot naman si Judge sa kanya na hindi ito problema sa kanya kahit magkano pa yan. Basta't ayusin lang ni Fixer ang trabaho niya. Agad naman silang umalis ng hotel room pero paglabas nila ng hotel room, nag-aabang ang hotel manager na si Chris Janzel Banayag. Siya rin ang may-ari ng hotel. Sabi nito kila Fixer, alam daw niya ang nangyari sa loob. Nagtaka naman si Fixer at si Judge dahil wala namang CCTV ang hotel pati na sa kwarto. Tumawa si Janzel at sinabi nitong may hidden CCTV daw siyang nakaset up sa bawat hotel room. Kaya recorded daw ang krimen. Sabi naman ni Judge, siya na ang bahala. Bibigyan na raw ito ng 500,000 pesos. Pero tinawanan lang ito ni Janzel dahil ang gusto niya ay 1 milyon. Pumayag naman si Judge at babalik na lang raw siya dala ang pera kinabukasan. Sabi naman ni Fixer, matalino daw itong si Janzel. Magaling ang modus niyang pangbablackmail.
Pero tinakot niya ito na kapag hindi siya tumupad sa usapan at ipinagkalat ang video, tiyak, papatayin siya ni Fixer. Pero hindi natakot si Janzel at tinawanan lang ang banta ni Fixer. Umalis na si Fixer at si Judge pagkatapos nun. At gaya ng plano, natagpuan ang bangkay ng kabit ni Judge sa may Cavite. Ayon sa mga pulis, na-hold up daw ito at nanlaban kaya namatay. Binayaran din ni Judge si Jansel ng 1 milyon at binigyan rin niya ng 1.5 million si Fixer. Ang akala ni Fixer, dito na nagtatapos ang kasong ito. Pero matapos ang isang buwan, tinawagan siya uli ni Judge. Ito raw kasing hotel manager na si Janzel ay nag-text at humihingi uli ng 1 milyon pa. Hindi raw alam ni Judge ang gagawin niya. Dahil pag binigyan niya uli ito, tiyak, uulit at uulit pa ito. Yan ang power ng blackmail. Sabi naman ni Fixer, siya na raw ang bahala kay Janzel, basta't bayaran siya ni Judge ng karagdagang 3 milyon. Pumayag naman si Judge at nangako si Fixer na hindi na siya dapat mag-alala at siya na ang bahala kay Janzel pati na sa mga video ng krimen. Naghanda raw si Fixer ng mga armas niya, isang M16 at dalawang 45. Nagdala rin siya ng isang granada, baka sakali lang na kailanganin niya. Dahil ang alam niya, hindi ganyang katapang si Janzel kung wala itong bodyguard na nagbabantay sa kanya. At pagsapit ng gabi, dumiretso si Fixer sa Hotel Banayag. At gaya ng inaasahan ni Fixer, may anim na lalaking kasama si Janzel at tinutukan si Fixer ng baril. Sabi nito kay Fixer, "Pinadala ka ba ni Judge? Nasaan na ang 1 milyon ko?"
Sorry, Janzel, pero wala akong dalang pera. Pero the good news is, binayaran ako ni Judge ng 3 milyon para patumbahin kang hut-huterong puta ka. At may bonus pa ako. Ibibigay mo sa akin ang lupang ito pati na din ng hotel mo.
Ha! Asa ka! Hindi mo ba nakikita na anim ang kasama ko at nag-iisa ka lang?
Manang Janzel, hindi ako bulag. Pero ang tanong, kilala mo ba kung sino ang binabangga mo?
Bakit? Sino ka ba? Di ba bayarang NBI agent ka lang naman?
<laughs> Mali ka. Ako si Fixer. At bago ako naging fixer, ako ang tinatawag na tirador ng Tondo.
At bigla nang bumunot ng baril si Fixer at nagsimula na silang magpalitan ng putukan.
Nang matapos ang bakbakan, tumba ang anim na bataan ni Janzel. May tama rin ng bala si Janzel sa paa at napaluhod ito sa lupa. Wala namang galos o tama ng baril si Fixer. Hindi nga raw siya pinawisan. At dito na niya kinuha si Janzel at tinorture sa isang kwarto sa hotel nito. The next day, napilitan daw si Janzel na tumawag ng attorney para magpagawa ng transfer of deed kay Fixer, kasama na ang original title ng lupa. Ibinigay din ni Janzel ang lahat ng pera niya sa vault. Nang matapos ito, hirit ni Janzel kay Fixer. "Ayan, nakuha mo na ang lahat sa akin, kaya pakawalan mo na ako."
Salamat, Aling Janzel. Pero may sinasabi ba akong papakawalan kita? Wala, di ba? Ay, kung nakinig ka lang talaga sa akin sa umpisa. Sabi ko sa'yo, huwag mong huhuthutan pa si Judge, di ba? At tumupad ka lang sa usapan. Kung nakontento ka sana, may isa kang milyon ngayon at ini-enjoy mo ito. But before I say goodbye, I want to give you thanks. Ang modus mo dito ay magaling. Blackmailing personalities gamit ang hidden cameras. Matalino ka. Huwag kang mag-alala. Kahit wala ka na, ipagpapatuloy ko pa rin ang ganitong modus.
Huwag! Huwag mo akong patay! Pagkatapos patayin ni Fixer si Janzel, nilinisan niya ang crime scene pati na ang mga tauhan nito. At sa mga sumunod na linggo, pinarenovate niya kagad ang hotel. Mas naging sosyal ito at naging Hotel Banayad na ang pangalan nito. Dahil konti raw ang mga kliyente ni Fixer, dito raw siya nagpadami ng kliyente. Ito na ang bagong modus ni Fixer. Dito rin daw nagsimula ang organisasyon namin dahil nag-hire na siya ng marami pang mga tauhan. Sa bawat blackmail niya sa mga sikat na personalidad, lalo na ang may mga kabit, binibigyan niya ito ng calling card para kung kailanganin nila ng tulong sa kahit na anong bagay, legal man o illegal, kaya niyang ayusin ito para sa kanila. Dito na na-infiltrate ni Fixer ang elite circle ng Manila. Naiimbitahan na rin siya sa mga magagarang events nila at parties. At nagpatayo rin siya ng marami pang mga hotels sa buong bansa para maipagpatuloy niya ang ganitong modus ng pangbablackmail niya. Iba't iba nga lang ang pangalan at itsura ng bawat hotel para hindi obvious na hotel ni Fixer ito. Kaya kayo, mag-iingat kayo. I-check niyo ang mga tinutuluyan niyong mga hotels. Baka may hidden camera yan at ma-blackmail din kayo ni Fixer. Lumago na nga ang negosyo niya sa pag-hotel. Kaya marami-rami na rin siyang hawak na baraha na pang-blackmail. Iba pa ang recordings na ito sa mga kliyente niya na talagang nire-record niya rin ang paglinis ng mga krimen nito.
Yan daw ang tunay na power, ang blackmail. Nang matapos siyang magkwento, sumisilip na ang araw. Tinapik niya ako sa balikat at sinabing,
Sana natuwa ka sa kwento ko, Alfred. Alam kong may amats ka, pero hihingi pa ako ng pabor sa iyo, bata. Isama mo na rin si Boyet at si Ivan. At kilala mo ang putang inang kliyente natin na si Carlo, di ba? Yung manyak ng Batangas. Patayin niyo ang batang ito at putulan ng ulo. Iwan niyo lang ang katawan at dalhin ang ulo niya sa pinto ng bahay ng magulang niya. Magtawag din kayo ng press para makita kaagad ang bangkay at ulo nito. Para magsilbi itong babala sa iba pa nating kliyente. Kung aabusuin nila ang tulong natin, ganyan ang mangyayari sa kanila. Kuha mo ba, bata?
The Pod Network Entertainment. This podcast may be based on true events with names, characters, and incidents that are either products of the creator's imagination or used fictitiously. Any similarity to real individuals or events is coincidental.